Ayun no, times one na lang, boy. Spam G. Spam G. <laughs> Wala pa, spam G na. Yes, Mac. Itong kabayo ah, itong kabayo. Ito na, ito na ah. Guys, balik pala ng video. <laughs> For the content. Dumadami na yung katabi ko. Spam G. Spamming G. Spamming G. Spamming G. Wala. Ba't wala? Wala nakuha. <laughs>